Wellness Tips sa Health Check Plus. Katawan, kagandahan, kagalingan, ating alagaan. Dito lang yan sa Wellness Tips sa Health Check Plus.
Nagbabalik ang Health Check Plus, ang programang pinagkakatiwalaan ng mga eksperto. Kasama pa rin po natin si Doctor Michael John Ngo Barcelona para ipagpatuloy ang Usapang Puso. So Doc M J, pag-usapan naman natin, kanina napakadami nating napag-usapan tungkol sa healthy heart, no? Ngayon naman tungkol sa high blood o hypertension na marami sa nakikinig at nanonood natin ay very familiar.
Mm. Mm.
So Doc M J, ang dami po at tila dumadami at tumataas ang bilang nito sa ating mga health checkers.
Mm.
Ano po ba ang usual na cause o sanhi ng pagkakaroon ng hypertension?
Okay. Para sagutin ko po yung tanong niyo po, ah, marami po ang sanhi talaga po sa hypertension, no? So, before everything else, ah, kailangan maintindihan po ng mga, ah, health checkers natin na yung alam po natin na hypertension, yung alam po na yung familiar po tayo na hy-, ah, hypertension o sa Tagalog alta presyon, ay kadalasan ito po yung essential hypertension na tinatawag natin o kumbaga yung primary hypertension. Ito yung hypertension na, na napapasa or nakukuha sa lahi, no?
Hmm.
So, ninety-five, in fact, ninety-five percent ng ating hypertension ay primary hypertension. Okay? So, may maraming causes po, no, no? So, at least kung hindi man causes, at least contributing factors sa pag-develop ng, ng hypertension. Isa po doon, of course, yung edad. Habang tumatanda yung isang pasyente, ah, tumitigas o kumakapal yung mga ugat natin. At kung kumapal or tumigas yung ugat natin, kusang tumataas po yung blood pressure.
Hmm.
That's why mga pasyente kahit alam nila hindi sila high blood nung, nung kabataan nila, bigla sila nagiging high blood pag gabi, ah, pag may edad na sila. In fact, mga pasyente mga seventy years old, seventy-five, halos matitigas na po yung mga ugat nila, no, no? In fact, meron po tayong special na term para sa ganun na, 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 na phenotype of hypertension. Ito yung tinatawag natin na isolated systolic hypertension of the elderly, no? Ito yung mga elevated blood pressure na yung taas lang na numero yung tumataas, pero yung mababang numero ay normal pa po. Ito po ang kadalasan nakikita sa mga may edad na po natin na pasyente, yung mga senior patients natin. Uh, other, uh, co-, uh, contributing factors, again, yung nabanggit ko po, yung family history po natin. Kung meron kayo mga first degree relatives o mga kamag-anak na may high blood, uh, tumataas po yung chance nyo po na mag-develop din ng hypertension.
Uh, also, sa lahi, no? Mga, uh, although Filipinos, uh, tayo ang isa sa mga pinakamataas na lahi sa Southeast Asia sa pagdevelop ng hypertension. Meron pa pong ibang lahi na mas mataas pa po po sa atin, ha? So, pero uh, in context po sa ating usapan ngayon, I think malaha, halos mga health checkers po natin ay mga Pilipino naman po. <laughs> At least ipinapaalam ko lang sa kanila na mataas talaga po tsansa natin mag-develop ng high blood dahil Pilipino po tayo. Okay? Uh, another uh, contributing factor po, uh, obesity, no? Yung paglaki, pagdagdag ng timbang, more than sa normal na B M I dapat. Tumataas din yung tsansa sa pagtaas uh, ng presyon sa dugo. Physical inactivity o yung tinatawag natin na sedentary lifestyle, yung pahiga-higa lang, o hindi gumagalaw, lalong nakakataas din yun ng blood pressure. Yung diet na mataas sa asin, high salt intake at mababang potassium intake, sila po yung nagpapataas din ng ating mga blood pressure, no? Uh, paninigarilyo, pag-inom ng alak, madalas uminom ng kape, lalo na pag more than one cup a day of coffee na, lalo na yung mga espresso pa, talagang nagpapataas din ng blood pressure po niyan, no? Uh, katulad din na nabanggit natin sa heart health kanina, yung sa stress, stress is also contributory sa pagtaas ng blood pressure din. And other uh, medical conditions like kidney problems, diabetes, sleep apnea, yung mga malakas humilik kung gabi na hindi nagpapatingin sa doktor, nakakataas din yung chance nila magpata- magtaas ng blood pressure, no? Over time. And yung mga pasyenteng mahilig mag-self-medicate, no? Or yung mga pasyenteng mga babae na, na nasa reproductive age group na nagte-take ng pills, sila din yung po yung mga patients na nag uh, tumataas yung risk nila for hypertension. So yung mga certain blood pressure, uh, certain birth control pills can influence yung blood pressure natin. Pwedeng tumaas po doon. At sa mga pasyenteng bumibili lagi ng over-the-counter medications katulad ng mga Alaxan, mga Skelan, sorry, hindi talaga ako nagpo-promote pero ito yung mga kad- kadalasan na binibili, ang mga mefenamic acid, ibuprofen, naproxen, diclofenac, or yung mga generally ang tawag sa kanila dito ay ang tinatawag natin na N S A I Ds or non-steroidal anti-inflammatory drugs, nakakataas din sila ng blood pressure. Okay?
Ang dami po palang mga contributing factors na pwedeng tignan, no, Doc M J, patungkol naman sa ating presyon or hypertension.
Yes.
Meron po ba namang, ah, kailangang bantayan ng ating mga health checkers na sintomas o senyales na pagkakaroon ng hypertension or, or, or alta presyon, Doc M J?
Ito ang isa sa mga pinakamagandang tanong, Teacher Eli. Ang tawag po sa hypertension ay silent killer.
Because lahat ng, halos lahat ng pasyente walang nararamdaman or asymptomatic.
Hmm.
Kadalasan may mga pasyente tayo magsasabi, ay doc, sumasakit po yung, yung ano ko, yung leeg ko, sumasakit yung batok ko, yung sumasakit yung balikat ko, baka mataas yung blood pressure. Kadalasan, sumasakit lang talaga balikat nila or may muscle pain sila or may muscle strain sila, nag-, mali lang talaga yung pagtulog nila kaya sumasakit, pero naa-attribute po natin sa pagtaas ng blood pressure. Pero makita nila, ay, mataas yung blood pressure ko ngayon. Um, most likely, dun, buti kung na-discover na mataas yung blood pressure nila dahil sa sitwasyon na yon. Pero kadalasan, majority sa pasye-, ng mga pasyente natin, walang nararamdaman.
Hmm.
Swerte na lang kung mahuhuli natin sa mga ganong sitwasyon. Pero majority ng mga pasyente natin, nagugulat na lang sa pag-check up nila sa amin na mataas yung blood pressure. Ay, Dok, sabi ng ano namin sa health center, normal B P namin. Pero bakit sa inyo po, Dok, mataas yung blood pressure natin? Wala na akong magagawa yun. Kailan ba kayo nagpa-check ng blood pressure? Baka three years ago or four years ago pa. So minsan, may false notion po tayo na na porket normal B P natin dati, hindi na tayo, wala na talaga tayong chance magka-high blood in the future. Pwedeng-pwede pa rin po. It just, it's a matter of time and age nga, di ba? Nung binanggit ko kanina, no? So, importante na maiintindihin nyo na ang high blood, wala talaga po halos yan sintomas. And kung magkakasintomas na rin po kayo, most likely, dahil sobrang taas na talaga yung blood pressure, baka lumalampas na po ng two hundred yung blood pressure nyo.
Mm.
Sometimes may mga pasyente kaming ganito na ganyan, nagko-complain na ng dizziness or paghihilo, sumasakit ang ulo, sumasakit yung mata, namamaga yung mukha, namamaga yung mata, namamaga yung paa. Minsan may mga pasyente kami na umiihi ng dugo. Pag ganun po nakikita natin, mataas yung blood pressure, nagkakaroon na rin ng komplikasyon or simptomas, ito po ay tinatawag na po natin na hypertensive crisis or hypertensive emergency. So ito yung mga pasyente na kailangan pumunta na ng, ah, emergency room. So ito yung mga pasyente, usually mga blood pressure nila na more than two hundred ten over one hundred ten or one hundred twenty. So ito na mga definitions natin ng hypertensive emergency.
Hmm.
So yun yung mga kailangan na kailang, ah, gamutin agad-agad.
Hmm. Mm. Doc M J, nabanggit ninyo silent killer, no, ang ating hypertension.
Mm-hmm.
Para sa ating mga nakikinig at nanonood ngayon, ano po ang inyong masasuggest o marirecommend para i-, maiwasan na umabot dito sa hypertensive crisis na nababanggit ninyo na meron na silang sintomas, ano?
Yes.
Meron po ba kayong mga advice para sa Balik Lusog Re- Resolution ngayong twenty twenty-five para sa ating mga health checkers?
Okay, so Ah, baka na, na, ano ha, hindi lahat po ng tao na pupunta po talaga sa hypertensive emergency. In fact, konti lang talaga yung mga pasyente na pupunta sa hypertensive emergency.
Mm.
Kadalasan po, mga pasyente natin either hypertensive urgency lang or talagang mataas lang talaga yung blood pressure natin, no?
Mm.
So, sa mga general, ah, health checkers natin na gusto lang talaga, curious lang, kasi medyo nagkakaroon na sila ng guilt <laughs> dahil sa kanilang Christmas na enjoyment at nagbabagong buhay na ngayong taong twenty twenty-five, ang advice ko talaga is magpa-check up talaga.
Mm.
So, um, ah, pwede nilang gawin yung pag-check ng blood pressure sa bahay kung meron po silang digital blood pressure measurement. Pwede din sila magpakonsulta po sa doktor para ma-evaluate ng maayos yung kanilang blood pressure. Now, kailangan na kailangan may specific na criteria po tayo para masabi na high blood talaga yung pasyente, no? So there are proper ways sa pagkuha ng blood pressure. Ah, kailangan nasa tamang sukat yung cuff na ginagamit natin na pinapasok po sa braso ng pasyente, nasa tamang higpit yung paglagay, nasa tamang posisyon or level yung console ng pagkuha ng blood pressure. Kailangan yung pasyente nakaupo at least five minutes na walang distraction. And of course, kailangan pasyente ay generally asymptomatic kasi minsan kung masakit yung ngipin, masakit yung ulo, talagang tataas yung B P mo, di ba? Kasi hindi ka okay. So, at para masabi yung isang pasyenteng hypertensive, kailangan yung blood pressure nila ay one hundred forty over ninety for more than two or three occasions, hindi lang isa. So, minsan may mga pasyente ako pumupunta sa clinic, kuha ng B P, one forty over ninety. Sinasabi ko, you're not yet hypertensive. Suspect pa lang po kayo. Sinususpetsa pa lang po natin na baka high blood ka. Balik po kayo, mag-monitor muna kayo ng B P sa bahay para makumpara natin yung B P mo dito sa clinic at yung nakukuha mo sa blood pressure sa bahay. Kasi minsan, may mga pasyente tayo na stress lang talaga kasi first time nila pumunta sa doktor, talagang tumataas yung blood pressure po nila. Ito po yung tinatawag natin na white coat hypertension.
Meron pa po palang mga ganun, Doc M J, ano talaga.
Mm-mm. Hindi lang simple pong high blood po.
Mataas ang
Maraming klase pong hypertension.
Opo. Ang dami po palang kailangang tandaan, ano?
Mm-hmm.
Pero maganda dun sa nabanggit ninyo, Doc M J, lalo't lalo na nabanggit natin na silent killer, no, ang ating hypertension.
Mm-hmm.
So talagang mainam na magpa-check up, no, sa ating mga doktor. Pero nabanggit din po ninyo na ma- marami sa ating mga health checkers ay talagang na-, meron po silang pang-check sa bahay ng kanilang blood pressure. Actually, meron po nagtatanong dito, Doc M J, ano daw po ba ang normal na, ah, blood pressure at kailan dapat sila pumunta sa isang espesyalistang tulad po ninyo?
Correct.
So, ang normal talaga na considered na blood pressure is less than one twenty over, uh, eighty, no? Yun yung considered na normal. Ito yung bagong definition ng hypertension natin, no? Hindi na katulad na, na dati na happy na po tayo kahit one thirty. <laughs> Kung strictly speaking talaga po, yung normal na blood pressure is less than one twenty over less than eighty. So one hundred nineteen and below and seventy-nine and below, no?
Mm.
Pero hindi naman pwede na sobrang baba ay normal din, no? Meron po kasi tayong tinatawag na J-curve. Pag may pasyente po na sobrang baba naman yung kanilang blood pressure sa usual, no, na, na monitor natin, pwede din sila mag-develop ng hindi ka na, hindi magandang outcome kung sobrang baba yung B P naman po. Okay? So dapat enough lang po yung blood pressure. In fact, depende sa pasyente, meron po tayong certain target sa blood pressure po nila.
Mm. Yun po pala yun, Doc M J, 'no? At nabanggit din po ninyo kanina yung ilang mga reminders sa ating mga health checkers na nagche-check ng kanilang B P sa bahay, eh, yung tamang, ah, laki ng cuff, yung posisyon, higpit, dapat nakaupo at least five minutes.
Oo. Mm-hmm.
Meron pa po ba tayong mga ibang reminders kapag sila po ay nagche-check ng kanilang blood pressure sa bahay?
Yes. Ang hindi ko nabanggit kanina, ideally, kukuha po kayo ng blood pressure bago po kayo kumain. Kailangan wala pong laman yung tiyan, hindi pa po kayo nakainom ng kape, kahit kape po ha, or hindi, kung naninigarilyo kayo, hindi pa dapat kayo naka-sigarilyo or naka-hit-hit <laughs> ng sigarilyo.
Mm.
So, kasi yung mga, uh, binanggit ko, nakaka-influence po sila sa blood pressure.
Mm.
Kung kumuha ka ng B P pagkatapos kumain, minsan yung blood pressure po mas mababa kaysa sa hindi pa kumain, no? Yung pag-inom ng kape, remember yung nabanggit ko kanina, uh, yung caffeine po ng coffee can also elevate your blood pressure. And of course, that also go, holds true with the nicotine ng, uh, sigarilyo. Uh, additional, uh, recommendation also, uh, make sure lang na ang, kasi kadalasan ng mga digital natin ay battery operated, make sure na sa, <laughs> may laman pa po yung battery niya po, ha?
Mm.
Kasi baka error ng error yan, yun pala wala na pang battery. <laughs>
So, mas accurate po pala, no, Doc M J, ang kanilang reading kapag tama yung pagkuha ng kanilang blood pressure.
Hmm. Mm. Eh, so, eh, at hindi na, oh, sorry po, Teacher Eli, hindi na po kasi totoo ngayon na hindi accurate po ang digital blood pressure, no?
Magandang reminder din po.
Ah, hindi ko talaga po kung na, na alam kung saan po nanggaling yan na hindi daw accurate ang digital. Tapos kung digital daw, dapat magdagdag ka, mag-subtract ka pa daw ng, ng ten. May mga na, akong naririnig na mga ganun sa pasyente. Pero whenever I get the blood pressure, both digitally and manually sa clinic ko, Ang difference ko is always less than ten. Ang difference between the manual and the digital.
Mm-hmm.
So I think there's a special technique talaga sa mga pasyente minsan nagpapakuha sa mga sa mga ibang lugar uh, uh, na hindi minsan baka accurate yung nakukuha nila. That's why when they get the blood pressure sa digital, nagugulat sila sa nakukuha nilang blood pressure.
Mm-hmm.
So actually, sa practice ko po, mga almost all of my patients na hypertensive, meron po talaga silang digital B P sa bahay
Mm-hmm.
for monitoring.
Yun. Ah, napakaganda dun, dun sa nabanggit ni Doc M J, no? Kasi marami nga po tayong naririnig na ganyan, Doc M J, no? So, sa ating mga health checkers po, kung ano po yung nakuha sa ating digital, ah, blood pressure device, no? So, magandang i-record na kung ano, wag, wag nang mag-minus, tama po, Doc M J?
<chuckles> Correct. At there's a special way also for getting, no, ng digital. Kasi digital sa bahay, wala pong nagdo-double check. Hindi katulad sa clinic, meron po tayong manual, no? So sa pasyente sa bahay, they can repeat the measurements two to three times. Tapos makikita nila kung magkalapit talaga yung nakukuha nilang, ah, reading. Okay? So para masigurado talaga tayo na tama yung nakukuha nilang blood pressure. Tapos hindi po natin eh, ano ha, nira-round off kung ano talaga yung lumalabas, yun talaga po yung blood pressure, no?
Talagang ang daming reminders ni Doc M J, no, na tingin ko nakaka-relate po yung mga nagche-check sa kanilang mga bahay-bahay, no, na nagra-round off, nagma-minus ten, mga health checkers, wag na po natin gawin at i-record kung ano lang ang nakalabas ng, dun sa ating digital blood pressure device, no?
Mm, yes. <laughs>
Doc M J, ano naman po yung pwedeng gawin ng ating mga health checkers na nagche-check sa bahay, no, na consistent, medyo tumataas talaga ang kanilang B P, mas mataas dun sa nabanggit po ninyong one twenty over eighty, no? So, meron po ba kayong advice para po sa kanila?
Okay. So usually kung may elevation tayo sa blood pressure, kailangan po laman natin malaman yung mga risk, ah, factors ng mga pasyente. Ano mga risks ng patient, no? Kung pasyente po ay low risk, wala naman po silang history of heart problems, wala silang diabetes, wala silang elevated creatinine or kidney problems, kadalasan ito yung mga pasyenteng at yung blood pressure nila hindi naman sobrang taas, no? Hindi naman umaabot ng mga one sixty, nasa one forty lang, dun, dun na range na malapit, sila po ay pwedeng i-advise muna for conservative management. Lalo na ito, this holds true sa mga pasyenteng medyo younger age group natin, no? So, kapag yung risk nyo po, uh, tumataas, nagiging moderate, high, or very high risk na po kayo, the need na kailangan gamutin, tumataas din. So kadalasan, yung mga pasyente natin na may kadalasan, na in fact, siguro eighty to ninety percent ng mga pasyente, hindi low risk, <laughs> nasa high risk na sila siguro or moderate risk. That's why importante talaga magpakonsulta.
Mm-mm.
Hindi sila yung magde-decide. Kailangan yung doktor yung magbibigay ng abiso.
Mm-mm. Napakagandang reminder from Doc M J, mga health checkers, magpakonsulta, no? Tuwing may nakikita po tayong hindi maganda, lalong-lalo na sa ating mga health checkers na nagche-check ng kanilang blood pressure sa bahay, mainam na magpakonsulta. Bago po natin isara ang ating interview, may mga nagtatanong po sa ating mga health checkers. Doc M J, saan daw po pwedeng magpakonsulta po sa inyo?
<laughs> Napaka-imposible po siguro sa ma-, mga taga Luz-, Luzon at Mindanao at some, ano, sa Visayas natin na health checkers, no? Ako po ay currently nagpa-practice sa Bacolod City, Negros Occidental. So Negros is an island sa Western Visayas. Currently, hiwalay na po kami na region, Negros Island region na po kami. <laughs> So hiwalay na hiwalay na kami sa grupo ng Panay Island at Guimaras. So kung kayo po ng mga health checkers natin ay nasa Bacolod area or within Negros Occidental or minsan Negros Oriental, pwede po kayo pumunta sa Riverside Medical Center.
Mm.
Saan dun po yung clinic ko po.
Doc M J, maraming maraming salamat po. At para isara ang ating interview, ano po ang inyong Balik Lusog Resolution twenty twenty-five na mensahe sa ating mga nagbabagong buhay na health checkers at reminders po ninyo para sa isang heart healthy year twenty twenty-five?
Mm-hmm. Mm-hmm. Isa la-, ah, I think ang isa sa mga importanteng, ah, ah, payo ko sa lahat ng mga health checkers natin for this year, isa lang po yung puso natin, kailangan natin alagaan. Napakaraming pwede natin gawin para alagaan po yung puso natin. So kung hindi nahirapan po kayo, do better. Kasi naniniwala ako sa kasabihan na pag gusto, may paraan. Pag ayaw, puro dahilan <laughs> lang yan. And of course, nasa, minsan yung hirap nasa simula lang yan. Pag nakuha nyo na po yung momentum, maging mas mabilis, mas madali na lang po yan. At wag na wag kayong matakot po sa inyong na-, ano, friendly neighborhood, ah, doctor. <laughs> Minsan may mga doktor na nagagalit talaga or uh, ma, ano, or wala minsan sa mood. Uh, pero yung kanilang ano talaga, help sa'yo ay talagang intentionally good-hearted or um, with their best interest talaga. So if you have that fear, just, uh, just take it as it is. Hindi yan personalan, <laughs> pero ang importante, nagpapa-check up talaga. Okay? So, lahat na binanggit ko, alam nyo na po yun. Yun, yung be more physically active, kahit hindi kailangan tumambling-tumbling, kahit maglakad-lakad lang. Malapit lang yung tindahan na kailangang puntahan, wag na mag-tricycle or mag-jeep. Lakarin na lang po natin, magdala na lang payong para hindi masunog yung balat po natin. Um, in terms of diet, siguro yung one cup of rice niyo po, gawin na lang po natin half cup. Pwede din po yan, no? So small incremental steps can have a huge impact as the time progresses. Okay? So I think yun talaga ang I think ang best advice ko for our health checkers for this year twenty twenty, uh, twenty twenty-five, no? So, uh, balik lusog na, ibalik natin ang ating kalusugan sa Balik Lusog twenty twenty-five.
Maraming maraming salamat po muli, Doctor Michael John Ngo Barcelona. Sana hindi po kayo magsawang bumisita at magbigay ng inyong expert heart advice para sa ating mga health checkers.
<laughs> Ah, walang problema, Teacher Eli. I really like, uh, en- enjoying our talks here, no, sa ating, uh, program. And I also love teaching and, uh, magbibigay ng payo sa ating mga listeners, sa ating mga health checkers. So I think, uh, you always invite me if you can.
Maraming maraming salamat po muli, Doc M J Barcelona. At dyan nagtatapos ang Heart to Heart Talk kasama ang ating ekspertong cardiologist. Pakinggan natin ang mga advice para patuloy na maging heart strong ngayong twenty twenty-five. Tandaan, ating pangalagaan ang ating kalusugan sapagkat ang kalusugan ay ating kayamanan. At huwag kalimutan batiin araw-araw ang ating minamahal. Be kind, be safe, and stay healthy. Ako po si Teacher Eli, Eli Campos Banayat, dito sa programang pinagkakatiwalaan ng mga eksperto, ang Health Check Plus sa D Z R H. Check na check!
Wellness Tips sa Health Check Plus. Katawan, kagandahan, kagalingan, ating alagaan. Dito lang yan sa Wellness Tips sa Health Check Plus.